Magandang araw, may gagawin na tayong ano, ah, ito, ah, Bluetooth speaker, ano, ah, karaoke amplifier. Ayan ang haba niya, yan. Ganyan sa kahaba. Yan. Ang naging problema nito, yung ano niya, yung power supply niya, yung regulator, ana, walang number yung ano, yung pinaka-regulator niya, yung I C. Tapos yung ano, yung mga control niya rito sa may loob, ah, kinalawang na. Kaya kung gagawin pa to, ah, maano na natin, ah, mas marami nang papalitan, tapos yung regulator pa, walang number, hindi malaman kung anong I C ang ilalagay. Kaya ang ginawa na lang ng may-ari dito, para maayos to, kasi gusto niya magawa to, para magamit niya ngayon, ah, bumili siya, umorder siya, dito sa may ano, sa online. Ito, ah, nakabox pa. Ito, ang gagawin natin dito, ito mismo, isang board na to, isang buong yan, ah, papalitan natin ng bago. Ito, bubuksan natin. Ito ang ilalagay natin. Ito yung laman niya, yung in-order sa online. Ito, may kasama na siyang remote. May speaker wire. Ito yung sa may ano niya, sa may twelve volts niya to. Sa may adapter niya. Ito, dalawang speaker wire. At saka ano, ah, cordon bago. Ayan, ayan ang magkakasama kapag uh, umorder ka sa online ng Bluetooth uh, speaker karaoke amplifier na ganito. Ito ang ilalagay natin ng buo para tingnan natin na uh, kung gagana siya, may babalik natin sa, da sa dati yung tunog at magagamit na ng may-ari. Ito, pagmasdan nyo, ayan siya. Bali ito, babaklasin na natin to. Uh, hindi na natin gagamitin itong ano, isang, isang board na to. Ito na ilalagay natin.
Ayan, ito yung ano niya, yung I C niya. Walang number yan. Tapos yung parte rito ng ano, inaamag yan. Ano, ang iba, kinakalawang na yung pyesa. Mas lalo na itong ano, dito sa parte ng volume niya, nakakalawang na. Kaya ang ginawa natin, uh, pinalitan natin ng isang buo to. Ayan. Bali, ang tatanggalin lang natin itong sa tweeter niya para magamit. Tapos ito yung sa ano niya, sa speaker. Bali, ito lang ang ano, ma magagamit natin dito. Um, ito ang ano, isasalpak natin isang buong to. Yan, ito ang ilalagay natin. Bali sa dalawang to, itong yung pinaka lagayan ng speaker. Ayan, itong isang puting to, tsaka ito. Ito yan, sa, ito yung sa malaking speaker, ito yung sa tweeter. Para malaman mo kung saan yung sa malaking speaker at yung sa maliit na speaker, sa may tweeter. Ito, yung capacitor na to. Kung napapansin niyo yung capacitor na to. Ibig sabihin niyan, ito yung sa tweeter, ito yung sa speaker niya. Ayan. Bali, ito ilalagay natin dito. Bali, itong dalawang to, itong dalawang bagong ano to, wire na to, ito ang ikakabit natin. Yan, dito natin siya itutusok, yan. Ayan. Tapos itong isa dito. Bali, ito puputulin natin to. Ay, kakabit natin yung bagong wire niya. Ayan. Bali, ang gagawin muna natin, testerin natin to kung okay pa itong speaker na malaki rito sa may, sa may likod niya. Pagaganahin natin yan. Ay, lalagay lang natin sa times one ohms. Ayan. Pag magte-tester ka ng speaker, kailangan times one ohm. Ayun, meron naman tunog. Ayun. Ay, gumagaralgal siya. Ibig sabihin, okay yung ano, yung malaki niyang speaker. Sundin natin yan, yung pinaka-color code niya yan. Red is red.
Ayan, tinaypan ko muna ng ano, ng temporary. Ah, mamaya, ah, pagaganahin muna natin siya. Ayan. Ayan, ganyan muna natin. Ito yung sa antena niya. Bali, ang gagawin natin na uh, sasaksak natin, susubukan natin kung ano siya, kung mag-okay na. Okay, sasaksak natin siya. At titingnan natin kung magkaka-power siya. Ayun, meron na.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ayun. Meron na siya. Paganahin natin yung radyo.
F M tuner.
Ayun.
More than that,
Ayan, meron din to.
I always wanted to be adopt a healthy lifestyle, to honor the Lord with their own time. God first, and God always through. His example compels.
Livestock. Usapang buhay na binago at patuloy na binabago. Ating mapapanood at mapapakinggan saang dako man ng mundo. Hindi man madaling
Line in. The Bluetooth device.
Ayan, okay na yung ano, yung ano niya, yung yung ano niya, itong Bluetooth uh, karaoke amplifier na to. Bali, isang buong ano, ang pinalitan natin ito na. Kasi, ano na to eh. Yung ano niya, yung number ng I C niya rito, yung regulator, uh, wala na. Ito ang naging problema. Tsaka yung parting to, uh, inamag. Kasi mga control niya rito sa may pinakaloob, nang buksan ko, may mga kalawang na. Kaya, obligado ng palitan ng ano, ng bago. Kaya ang ginawa ng may-ari, umorder na lang siya sa online ito. Uh, ito na yung kinabit natin. Uh, sige po, uh, maraming po salamat sa panonood. Basta watch, share, and subscribe lang po kayo sa ginagawa ko para at least natin nasusubaybay niya. Sige po, maraming po salamat.
F M tuner.